Hello guys, for today's video guys, bahay serye muna tayo guys. Bali late upload lang ito na video. Bali naglilinis pala ako dyan ng atip namin guys kasi nga sobrang dumi na talaga kasi marami na talagang lawa-lawa. Wala din akong maasahan kasi nga uh, mga anak ko ay dalawang lalaki at si Princess maliit pa naman. Tapos si Papa John nagabiyahe at dialysis patient din siya. Then ako naman ay nag-sideline din ng trabaho. Kaya ngayon na araw talaga ay may time ako kaya na binigyan ko talaga ng panahon ang paglilinis guys. So maraming lawa-lawa na talaga ang atip namin kaya ayan nilinisan ko na lang kasi nga kung mag-busy na talaga sa bodega buy and sell ng pinsan ko, hindi na talaga ako makapaglinis nito guys. Kasi nga uh, three months bago matapos ang harvest time. At pagkatapos ay nagwalis-walis na lang din ako dyan sa loob ng bahay namin guys kasi nga marami na talagang alikabok. Iba talaga guys kung may anak ka na babae na mautusan mo kasi nga marunong ang babae sa paglilinis ng bahay, pagligpit-ligpit. Iba talaga guys kung lalaki yung anak mo na panganay. Iba talaga kung babae ang panganay guys. Di naghugas na lang ako ng plato dyan kasi may tubig pa. Kasi kung minsan hindi umaakyat ang tubig dito sa taas namin. Kasi nga sa sobrang dami siguro ng tao nga nagagamit ng tubig, hindi na makaakyat dito sa taas namin ang tubig. Di nagpiko na rin ako dyan guys kasi one week na yan guys ang nilaban ni kuya na hindi pa napiko. Kasi nga uh, maglaban na naman si kuya ulit kaya pikuin na natin yan ang kanyang mga nilaban guys. Ayan, tapos na guys. Din pagkatapos ayan nagtahi na lang din ako sa mga shirt ng mga anak ko na may butas. Kasi paminsan-minsan lang talaga guys may time talaga ako kasi nga sobrang busy ko din. Kasi nag-sideline din ako ng trabaho sa pinsan ko sa buy and sell niya guys. Kaya ngayon may oras tayo kaya magtahi-tahi naman tayo sa short ng anak natin kasi wala na talagang oras guys. Then fast forward guys, kinaumagahan ay pagkagising ko nagsaing na pala ako dyan guys ng kanin namin. Bali dala na yan siya umaga hanggang gabi na talaga yan siya guys. At ayan, gisaing ko na sa baba guys. Bali sa kahoy lang talaga ako nagasaing kasi nga naubusan kami ng mini gasol guys. At ayan ang ating kristal, nagsamok-samok na naman sa dapugan. Yan ang buhay namin guys sa probinsya. Tingnan nyo naman, kahoy lang talaga nagasaing yung mga tao guys. Ayan, simpleng buhay sa probinsya guys. Sino nakarelate nito guys? Tingnan nyo ang aming kristal. Nagsamok-samok. Then pagkatapos, ayan, nagkulo na ang ating sinaing kaya gikuhaan ko na si Papa John ng kanyang mainom. Binukal sa sinaing yan siya guys para tipid gastos, hindi na kami makabili ng gatas, Nescafe stick, yan na lang ang ginainom ni Papa John natin guys. Ang ating dialysis warrior guys, yan ang ginakape niya guys. Kasi wala na tayong pambili ng gatas kaya yan na lang ipainom natin sa ating dialysis warrior.